Yes, good day mga boss. For today's video, ang i-update naman natin ay dito sa may Sampaloc dos Sariaya, Quezon. At kaunting tour lang dito sa may Mount Banahaw. Yan po ang itsura ng Mount Banahaw. Makikita rin nyo naman yan sa mapa. Yan yung kanyang itsura pagka yan ay isinom out nyo. Yan, diyan ang galing yung tubig na umaagos papunta dito sa may Sariaya, Quezon. O, di ba? Pagka kaya ay makakapunta dyan, sigurado gubat dyan. Diyan ang galing yung mga lupa at mga bato na umagos dito sa ginagawang expressway dito sa Sariaya, Quezon. Meron tayong huling upload. Uh, pinakita natin doon yung mga bato na meron dito sa may Sariayang ito. Bali, ito yung ating update ngayon. Yung ating huling update ay dito sa parting ito. Uh, Sampaloc, Santo Cristo. Sariaya, Quezon na daw yon. Ayan, Sampaloc, Santo Cristo. Yan yung ating huling update. Puntahan nyo po sa ating huling upload. May bagong upload tayo kahapon. So, ayan. Tapos, eh, para hindi kayo maligaw, ay zoom out natin para makita natin kung saan at kung gaano kalayo ang ating na i-update na. So, ito yung uh, papunta tayo ng Maynila, papunta dito, papunta dito, Santisimo, Santa Monica, San Pablo na yan. Tapos, diretso dito. Yan ay Mount Makiling. Tapos, eh, malapit na tayo dito sa may sa Imsim, sa may Santo Tomas, yung kanyang pinaka interchange. Nasaan yung interchange? Nandito yon. Oops. Hindi siya makita sa ngayon mga boss yung kanyang interchange. Pasensya na kayo. Basta dito lang yon sa may Mount Makiling, malapit dito sa may sa Imsim. Minsan kasi hindi makita, minsan naman nakikita. Are, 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 are. Yan. Yan yung interchange. Meron na yung girder dyan. So para lang malaman nyo, ang ating ina-update ay napakalayo na dito sa Laguna at Batangas. Andito na tayo. Balik ulit tayo ha. Dinaanan natin ng Tiaong, tapos Malabanban Sur, tapos ito na yung Sariaya. Napakalapit na natin sa Teka, teka, ayaw gumalaw. Pasensya na mga boss. Kailangan lang nating linawin to para tayo ay nagkakaintindihan. Yan. Makikita nyo din yan sa ano, Google Earth. Ganyan ang itsura niyan. Subukan nyo gumamit ng Google Earth para makita nyo. Yan na po yung expressway ngayon. Wala pa naman siyang latag na saminto, pero ano na siya, may mga tambak na siya. Yan, nakatambak diyan ay ganyan ang kulay ng lupa. Ayos! So, kung gusto nyo makita yung itsura ng ng uh, Mount Banahaw, gumamit po kayo ng Google Earth. Okay, magpatuloy na tayo sa ating panonood sa ating video. At uh, may update natin at makita nyo yung itsura ng expressway dito sa may Sampaloc dos, Sariaya, Quezon. Hindi na tayo dumiretso dito, gawa ng ito ay Lagnas. Uh, wala pa pong lusutan diyan.
Dito ay Sampaloc pa rin to. Pero may dadaanan tayo ditong isang unauthorized, authorized ako. <laughs> Ito ba contractor dito? P K I I. Ito yung ano, dinaanan ko nung maulan. Meron pa doon sa may Sampaloc dos. Ito ay ano lang, ah, isang malalim na bangin. Tapos i binungkal dito. Tingnan natin yung lupa. Ang buhangin. Parang may pagkabuhangin yung kanyang ano. Nung kami nagkukwari dati, pagka ganyan, buhangin yan eh. Oo, buhangin yan. Ayun oh. Nga lang ay lupangin. Ayan ah. Tamo yung inagos tong buha, ah, ano, lupa, ayan, buhangin. Bu- buhangin talaga yan. Ganyan yung kinukwari noon sa Elekta. <clears throat> Lampasan lang natin to. Ah, ano pa din to, Sampaloc. Lalagay ko na lang yung saktong address diyan. Hindi ko mabanggit eh, yung saktong address niya. Lalagay ko na lang diyan. Ah, ahon. Oh, nakalampas na tayo dito. Wala sa cellphone. Tapos dito, pagdating dito sa lugar na to, ang tam... Ah!
Simple lang ako. Sana wala nakakita. Ah, meron. Ano yun? Bakit basa doon? Hmm. Eh, basa. Ano? Eh. Sakit. Gas-gas. Ano na? Yan na. Diretsa. Daldal ng daldal. Wala namang na damage. Okay lang. Ah. Panambak dito ay ano. Ah. Saan na tayo? <laughs> Kakahiya doon sa natapatan natin. Simple lang ako ba? Nadali sa bato. Ano sinasabi ko eh. Lagi nalaglag na iba. Battery, charger. Parang ako may naiwan. Tsaka lang. Balik tayo. Madulas. Wala, wala naman akong nalaglag. Nadali ako sa bato. <laughs> Kailangan na. Sakit na tuhod ko.
Buti nakagwantis ako. Naituon ko agad yung kamay ko. Kung hindi, bangas ang aking kamay. <laughs> So yan, Sampaloc. Tangina. Basura. Huh. Ay siya. Ay, ito naman na. So ayan. Karugtong pa din ito nung tinawiran natin na tayo <laughs> sumimplang. May tambak na din, tinatambakan na. Tapos eh, mabato rin. Tapos yung itinatambak nila dito ay parang garden soil. Hindi siya, hindi naman siya purong buhangin. Hindi rin naman siya lupa. Hindi siya nagpuputik. Yan, garden soil yan. Medyo malamlam pa. Ang matagal pa to. Matagal pa matatapos. <laughs> Na show must go on. <laughs> Hindi pwedeng maputol ang ating vlog, sayang. Ano nangyari yun? Yan, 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 yan. Sisimplang na naman ako. Yan, ang tampak dito. Naghihinaw tayo doon sa ilog na mamaya. May ilog dun eh. At tayo ay nasa tapat pa rin ng Mount Banahaw. Dandahan. Dandahan, buddy. Simplang na naman tayo niyan. <laughs> So hanggang dito, ayan ang tambak. Kumbaga saan eh, parang wala pa sa ayos. At yan, tatawid na tayo dito, dyan sa kabilang yan. Yan na yung Sampaloc Dos. Ah, Sampaloc Dos na yung kabilang yan. So, iindingan ko na tong video ito. Ibibitin ko na kayo dito. Gawa ng, ay, muntik na tayong madali. Kala ko'y sungaba tayo eh. So ground update na lang tayo. At uh, kitang kita naman sa baba ang itsura ng ating dinadaanan. At dito naman tayo susunod. Maraming salamat mga boss at kita-kita tayo sa susunod na video. May ilog dito maganda. Tigil tayo dito. Kakain muna ako dito. Gutom na. Ah, pasyal ko lang kayo saglit dito sa ilog. Dumi ng aking guantes. Nagputik eh. Yan o. Pwede siguro uminom dito. Tabi-tabi po.
Whew. Muntik nang magsemplang. Buti matibay yung ating ano, ginawang side stand. Tukod eh. So yan, maraming salamat mga boss sa panonood ng video ito. Kita-kita tayo sa susunod na video. Pahinga muna ako dito, baka kaya ako'y nasimplang eh, ako'y gutom na. Kakain na rin ako. Bangas. Hindi naman siya napatuon ng malakas. Basta na sumayad lang yung tuhod ko, hindi ko na napigilan. Kaya hindi siya bugbog. Gasgas lang.